Sir, nag-close po yung aming kumpanya dito sa Saudi dahil na bankrupt. However, yung aming company ay hindi po nagbibigay ng release. Ayaw po kaming i-release upang makapag-apply sa iba in kingdom dito sa Saudi. Ano po ba yung aming dapat gawin? Ma'am, to tell you, posible naman talaga na maka-apply in kingdom dito sa Saudi Arabia dahil mas pinaluwag na ang mga patakaran ngayon. However, medyo mahirap at medyo mas mabusisi po ang procedure kapag tayo ay mag-a-apply in kingdom, lalo lalo na kapag yung ating mga employer ay matitigas at yung mga employer na madadamot. So I will suggest, mas maganda pa rin na kukuha na lang po kayo ng final exit visa at bumalik po kayo dito sa Saudi. Mas madali po yun at mas less stress. Ang inyo pong gagawin, maghanap po kayo ng employer dito at mag-final exit visa at bumalik po kayo doon sa inyong nahanap.